Ano kaya itong gagawin ni Kuya? Kinuha yung ano, kinuha yung red radish, red na carrots. Kuya, parang babae, oh. <laughs> Babae ba to? Ayun, oh. Tinumpok-tumpok niya lang, oh. Ganito sila gumawa ng breakfast. Yan. Yan, breakfast. Ayun, oh. Panoorin natin to, guys. Ayan, tubig. Nilagyan ng tubig. <clears throat> Lagyan niya ng tubig, oh. Pinunasan ng basahan, no. Wisik-wisik lang, oh. Yung tubig, ang itim, eh. Oh. Yung gagawin niya. Kinuha yung harina. Gamit lang yun yung kamay, oh. Grabe to. Mukhang masarap to. Masarap nga to. Masarap na pagkaluto to. Sigurado ka magtatai dyan. Oh, sobra. Pahid lang, oh. Oh, pahid pa. Ayun, tubig na hinugasan niya, oh. Ang itim na, oh. Yun pala, may panandok naman pala, eh. Dapat gamitin mo yan, oh. Eh, may pamahid naman pala dyan, eh, oh. May sansi ka naman pala dyan. Bakit kailangan mong kamayin? Ganito talaga sila magluto ng almusal nila. <clears throat> Hindi sasarap ang luto nila kung walang magic hand. Tandaan nyo yan. Hindi sasarap ang luto kung walang magic hand. Yan, oh. Hmm, no? Sarap niyan. Itong chihuahua ko, oh. Nanonood din kami, oh. Ayan, oh. Nanonood kami. Kala nyo. Hmm. Sarap, oh. Dinampot lang ng kamay yung carrots, oh. Red carrot. Green bean. Ano pa yung isa? Ayan. Sibuyas. Ayan, oh. Ayan, masarap na pagkaluto yan. Yan. Mga paborito nila dyan, eh. Ayan, kinchay. Lagyan ng red pepper. Ayan, oh. Talagang minamasa-masa lang ni Kuya, oh. Oh, yun, oh. Ayan, masarap yan talaga na pagkaluto yan. Hindi lalasa yan, di sasarap yan kung walang kamay. Tandaan nyo yan. Yan, oh. Tapos, oh. Niwa na ni Kuya, oh.
Busog ang breakfast mo niyan. Busog ang tiyan mo dyan. Yan. Kuha ng plato. Lagay ng dalawang maliit na platito para sa sauce. Yan, yan, oh. Yun, oh. Yun. Yan, red sauce. Yan. Red masala yan eh. Green masala. Green masala sauce. Hindi sasarap ang pagkain mo dyan kung walang magic hand nila. Tandaan nyo yan. Yan ang nagpapalasa. Nagpapataba.